Feeling motivated ka? Pero literal lang talaga na tamad ka. <laughs> Ayan, hello everyone, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Tinanghali na naman ng gising. Ayan, bale nasa labas na ako guys. Time check, it's ten, ten twenty-three ng umaga. Ayan, labas na lang muna ako, maglalakad-lakad. Wala akong pasok ngayon. Tapos titingin ng makakainan. Ayan, inaantay natin na makalagpas yung tren. Dahil siyempre hindi tayo pwedeng dumaan pag hindi pa nakadaan yung tren. Ayan. Yan yung kwai-kwai. Kwai-kwai ang tawag yan dito sa Taiwan. Bale, maraming klase ng tren. Yung kulay blue, manman. Yung kulay orange, uh, kwai-kwai. At meron pa yung isa. Yung, ayun, ewan ko nang tawag doon. Pero, ayun, yung dumaan kanina is yung tinatawag nilang kwai-kwai. Ayan, eto, yung dinadaanan ko araw-araw para lang makabili ng pagkain. Kung bakit tinawag na yung Taiwan ay most convenient country sa buong mundo. Siyempre, paglabas mo ng bahay mo, ayan, ang daming mga convenience store. Family Mart, seven eleven, ayan, ang daming mga kainan at bilihan nga ng mga inumin, sari-sari. Ayan, at tumigil muna ako dito para bumili ng drinks kay Mami. Ayan guys, dito kami bumibili ng drinks kasi murang-mura. Ayan, yan yung pentangan, dyan ako kumakain minsan. Pero mamaya na ako pupunta dyan, maglakad-lakad muna ako. Eh, wala na din akong gagawin naman sa araw na to. Maglakad-lakad muna. Titignan ko kung makakapunta ako ng palengke. Ayan, ginagawa na yung ating naicha. Ayan o, tinitimpla. <laughs> Kay ma?
什么？
Uh, video.
啊，可以啊，<laughs> 可以啊。
Ah, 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 ah. <laughs> Ayan, sinabi na alam ko kung pwedeng pwedeng ano, i-video yung ginagawa niya. 这个是我的 YouTube。
哦，YouTube 啊，
对，你知道 YouTube 对不对？
啊，
你知道 YouTube？ YouTube。
我不会用。
啊，你不会用。 <laughs>
<laughs>
Ayan, lalag.
你不是在照相吗？
<laughs> 对。
你在照相对不对？照相。我要懂要。
<laughs>
哦。
Nilalagyan niya ng yeko.
Ayan, titimplahan.
微糖微冰。
对，微糖微冰。Ayan, sabi ko, uh, slight sugar lang at saka light ice. Ayan, lalagyan na yan ng ice.
我想伊你上的。
Ay, hindi ko na lang ipapakita yung mukha niya guys kasi hindi pwede. <laughs> Ayan, ganito yung Naicha dito sa Taiwan. Bali, Yeko pala ito. Yeko Naicha.
别过来茶，不是多大。
对。Ah. Yeko Naicha.
我没有食物。
Ah, 谢谢。Ayan, tapos na. Yun lang.
好了，好，谢谢，谢谢。
Oh, 谢谢ni. Ayan, nakabili na ako guys ng Yeko Naicha. Ayan, tapos maglalakad na lang muna tayo. At ito yung elementary school dito sa may Xinshi. Oh, diyan kami nagja-jogging pag may time. Pero ngayon hindi tayo magja-jogging kasi syempre tanghaling tapat na. Ayan, dumaan lang ako para ipakita ko sa inyo kung saan ako nagja-jogging. Tapos na ngayong ano guys, yung winter. Ayan, makikita niyo yan, pa-spring na yung bulaklak ng alibangbang. Ayan, naglalabasan na. So, mainit na din yung panahon dito sa Taiwan. Kung mapapansin nyo, pero naka-jacket pa rin ako. Siyempre, kahit maitim tayo, takot umitim. Ayan, siyempre, naka-short, naka-tsinelas, bit-bit yung ating Yeko Naicha. Daanan papunta sa market, tanghali na pala, baka wala tayong maabutan. Ayan, nag-iisip ako kung matutuloy pa ba tayo o hindi na. Pero ayun, tatawid na tayo guys. Tumawid, tumawid, tumawid. Akala ko kasi hindi pa naka-go. Ayan, naka-go na pala. Ayan, tapos, ayan, pakita ko sana sa inyo kung ano yung itsura ng mga traditional market dito sa Taiwan. Bali, wala namang pagkakaiba yung mga traditional market dito sa Taiwan. Ganun din sa Pinas. May mga makikita tayong mga bangketa. Ayan. Meron tayong mga ano, ano ba? Kasi pakita ko na lang sa inyo para makita nyo kung ano yung mga ano dito sa Taiwan. Ayan, maalog nga yung cellphone ko. Wala akong stabilizer. Hindi ko nadala. Ayan.
Ayan, ilakad-lakad ko muna kayo dito. Hindi ko mahawakan ng maayos. <laughs> Baka mamaya magreklamo na naman yung ating ibang audience. Ayan, panay reklamo. Ayan, maalog. Hindi ko dala yung stabilizer. Ayan, tignan nyo. Ito yung sinasabi ko kanina sa inyo. Wala naman talagang ano, pagkakaiba yung palengke. Para kang nasa Pinas lang actually. Oh, ito na yung mismong palengke. Ay, hindi pa pala ito yung mismo, yung bungad lang to. Ayan, makikita nyo ganito. Ayan. May mga bangketa. Ayan, may mga nagtitinda ng mga gulay na dito. Ay, marami pa palang tao. Marami pang tao sa mga ganitong oras. Akala ko wala na. Sorry naman. Ayan. Ang palengke dito sa Taiwan. Ayan, may mga bargain din nandyan. Ayan, mga gulay-gulay nandito. Ayan, nahilo na din ako. Nakatingin sa camera. Ayan oh, may nagbebenta ng mga damit, tig one hundred lang. Ayun. Ayan, malapit na nga tayo sa mismong market. Ayan, yung mga bilihan ng mga karne, manok, mga gulay. Ayan, nandito na. Ayan, at saka nakita ko yung dating engineer namin. Ayan, hindi na ako nag-hi. Oh, di ba? Tignan nyo, parang nasa ano lang tayo. Parang nasa public market lang tayo ng Santa Lucia. Ayan, tignan nyo to. Kung nakapasok na kayo, ah, di ba? Ganito lang din yung public market nila dito, o mas kilala sa tawag na traditional market. Ah, guys, wala nang pagkakaiba talaga. Ano, bibili tayo ng karne, pero hindi naman ako magluluto ngayon. Ayan, may mga karne, doon may mga isda. Ewan ko lang kung hindi kasi ako tinatamad kasi ako mag ano, tinatamad ako mag mag ano, magluto ngayon. Ayan, pumunta lang ako dito para ipakita ko sa inyo yung market nila. Ayan, ganito yung market dito. Ayan, ito yung bilihan nila ng isda. Nakita ko nakabukas pa yung tanping, yung itlogan. So bumili na ako. Ayan, babalik na lang siguro ako ng dorm. Wala na din akong bibilhin. Naglakad-lakad lang ako. Maaga pa naman, babalik na lang ako mamaya. Labas na lang ako siguro mamaya, mag-late lunch na lang ako. Ayan, uwi na muna ako guys. Ayan, yung palengke dito sa Dito sa Taiwan. Ayan. Hindi pala ako ng ano, hindi ko na napakita. Bumili ako ng meatballs. Ayan, hindi kasi ako ano, hindi ko naipakita kasi yung nagtitinda, ayan, busy. Eh, ako na yung kumuha ng aking meatballs. Kaya hindi ko mahawakan yung aking camera. Ayan, nagpaalam pa naman ako, nakukunan ko ng camera, hindi ko din nakuhan. Eh, nung nagtitinda pa ako, ay nagtitinda, nagtitinda tuloy. <laughs> Nung nagluluto pa ako, sa mga ganito ako bumibili. Sa mga, ano, lola. Nung nagluluto pa ala ako, nagluluto pa ako dati, sa mga ganyan ako bumibili. Kasi, ewan ko, parang naalala ko kasi dati, nung sumasama ako kay mama sa dati, pag pumupunta kami ng Tarlac, ayan, diyan kami sa mga bangke-bangketa kasi talaga nabili. Kaya parang naano yung puso ko. Kasi syempre dati naranasan ko din magtinda dati sa Tarlac ng mga ganon. Ayan, tawid na tayo guys. Balik na tayo sa dorm. Ayun, sakto, wala nang tao dito. Ayan, dito na lang muna siguro ako kakain. Ayan, mas mahangin. At medyo pagod na rin ako sa paglalakad-lakad. Ayan oh guys, ang sarap ng hangin. Ayan, ito yung binili ko kanina. Meron akong naicha. Meron akong meatballs. Ayan, meatballs tapos tanping na dalawang piraso. Yan na yung kakainin ko ngayon. Hindi pa ako napag-breakfast. Magla-lunch na lang ako siguro mamaya. Ang sarap ng hangin, oh. Ayan, dinig nyo. Alam kong naririnig nyo dyan. <laughs> Alam mo. <laughs> Kakain na ako muna. Maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga nag-subscribe. Ayan, naka nine hundred subscriber na tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, maraming maraming salamat din sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at nanonood. Ayan, lalong-lalo na sa aking number one na supporters dito sa YouTube. Ayan, parati kong nakikita, nag-notify sa akin. Shout out ko na rin. Ayan, my batchmate, Cathy Domingo. Ayan, Cathy ba? Cathy rin ata, oh, Cathy rin ba? Na kalimutan ko na, ano ba totoong pangalan mo? Cathy or Catherine? Ayan. Si Cathy, Catherine Domingo. Ayan, batchmate ko ng high school. Ayan, nag, nag-a-attendance pa siya sa aking mga vlog. Kaya maraming maraming salamat. At yung iba hindi ko pa na-check kasi yung aking yung aking ano notification. Pero maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, nandito pa rin ako syempre, ang inyong nag-iisang pambansang vlogger, Yno Gwapito. Dito pa rin sa Buhay Taiwan. Ayan, oh yeah!
Ayan, at sana maka one K subscriber na tayo para makapag-live na ako. Para pag pwede na akong mag-live, eh, mas mabilis na yung pag-usad ng ating watch hour. Ilamang guys, hanggang sa susunod na naman mga araw. Ayan, maraming maraming salamat talaga. Sana patuloy niyo akong suportahan. Maraming maraming salamat. At syempre sa aking Team Ilocandia family, maraming maraming salamat.